Ang aklat ng una at pangalawang mga hari. Kahit dalawang magkahiwalay na libro ito sa ating mga Biblia, unang isinulat ang mga ito bilang isang aklat ng pinagsama-samang salaysay ng mga kwento mula sa naunang aklat ng Samuel. Napag-isa nga ni David ang mga tribo ng Israel bilang isang kaharian at ipinangako ng Diyos na magmumula sa angkan niya ang isang Mesiyas na hari na magtatatag ng kaharian ng Diyos sa mga bansa at tutupad sa mga pangako kay Abraham. Kaya ikinukwento sa aklat ng mga hari ang mahabang listahan ng mga hari na sumunod kay David at wala sa kanila ang nakatupad sa pangakong yon. Ang totoo, sobrang bumagsak ang Israel sa kanilang pamumuno. Dinisenyo ang libro na may limang pangunahing pagkilos. Nagsimula at nagtapos ang kwento sa Jerusalem. Una sa paghahari ni Solomon at sa pagtatayo ng templo. At sa huling seksyon, nagwakas ito sa pagkawasak ng Jerusalem at sa pagkabihag ng Israel sa Babylonia. At ang kwento kung paano nakarating sa trahedyang ito ang bubuo sa tatlong seksyon sa gitna ng libro. Ipapaliwanag dito kung paano nahati ang Israel sa dalawang magkaribal na kaharian. Paano sinubukang pigilan ng Diyos ang kasamaan ng Israel kaya nagpadala siya ng mga propeta? At paano nabihag ang Israel? Ito ang hindi maiiwasang bunga ng kanilang kasalanan. Nagbukas ang libro sa dalawang kabanata tungkol sa pagpapasa ng kaharian mula kay David na matanda na papunta sa kanyang anak na si Solomon. Ang huling mensahe ni David kay Solomon ay halos kapareho ng sinabi nina Moses, Joshua at Samuel sa mga tao. Panawagan ito na manatiling tapat sa mga kautusan ng kasunduan at tanging ang Diyos lang ng Israel ang paglilingkuran. Pero parang walang laman ang mga salita ni David. Kasi pagkatapos nito, nagsabwatan si David at Solomon kung paano nila palalakasin ang bagong kaharian. Papatayin nila ang mga kalaban sa politika. Hindi ito magandang simula. Ang pinakamaningning na sandali ni Solomon ay noong humingi siya sa Diyos ng karunungan sa pamamahala sa Israel. Kinumpleto din niya ang pangarap ni David na magtayo ng templo para sa Diyos ng Israel. Tumigil sandali ang kwento dito para ilarawan ang mga detalye at disenyo ng templo. Katulad ito ng disenyo ng banal na tolda sa Torah. Maraming ginto at mamahaling bato, mga larawan ng anghel at mga punong namumunga. Lahat ng ito ay sumisimbolo at nagpapaalala sa Hardin ng Eden. Ito ang lugar kung saan nagsasama ang langit at lupa, kung saan nananahan ang presensya ng Diyos kasama ang kanyang bayan. Pero hindi nagtagal nang matapos ni Solomon ang templo ay gumawa siya ng talagang kakilakilabot na mga desisyon kaya nawasak ang kaharian. Pinakasalan niya ang mga anak ng ibang mga hari, daan-daan ang mga ito para bumuo ng alyansa sa politika. Pagkatapos ay sinamba din niya ang mga Diyos nila at itinuro sa Israel ang pagsamba sa mga Diyos na yon.
Yumaman ng yumaman si Solomon. Bumuo siya ng malaking hukbo. Gumamit din siya ng mga alipin para sa lahat ng mga gusaling pinatayo niya. Kung babalikan ang Torah at tingnan ang mga alituntunin ng Diyos para sa mga hari ng Israel, sa Deuteronomio labing pito, nilalabag ni Solomon ang bawat isa sa mga ito. Kaya nang mamatay na siya, si Solomon ay naging mas kagaya ni Faraon ang hari ng Ehipto kaysa sa kanyang amang si David. Nagbukas ang kasunod na seksyon ng libro sa anak ni Solomon na si Rehoboam. Ginaya niya ang ginawa ng kanyang ama. Talagang nakakalungkot ang kwentong ito tungkol sa kasakiman at pagnanasa sa kapangyarihan. Tinaasan pa niya ang mga buwis para sa pagtatrabaho ng alipin at sa pangunguna ni Jeroboam, tinanggihan ito ng mga tribo sa Hilaga. Naghimagsik sila, humiwalay at bumuo ng sariling karibal na kaharian. Kaya sa puntong ito ng kwento ay mayroon ng kaharian sa Timog, ang Juda, na nakasentro sa Jerusalem at ang mga hari ay mula sa angkan ni David. Tapos, may bagong kaharian ngayon sa Hilaga na tinawag na Israel at ang naging sentro nito ay ang Samaria. Nagpatayo din si Jeroboam ng dalawang bagong templo para higitan ang templo ni Solomon sa Timog. Naglagay siya ng imahe ng batang baka na gawa sa ginto sa bawat isa para maging simbolo ng Diyos ng Israel. Malinaw ang koneksyon nito sa Exodo tatlumpu't dalawa at ang imahe ng baka na gawa sa ginto. Mula sa puntong ito, nagpabalik-balik ang mga kwento sa Hilaga tapos sa Timog. Susundan ng mga ito ang kapalaran ng dalawang kaharian. Ang bawat isa ay may halos dalawampung magkakasunod na hari at habang pinapakilala ang bawat isa, sinusuri ng sumulat ang kanilang paghahari gamit ang ilang pamantayan. Ang Diyos ng Israel lang ba ang sinasamba nila o isinulong nila ang pagsamba sa ibang mga Diyos? Pinuna ba nila ang pagsamba ng mga tao sa mga Diyos-Diyosan? At nanatili ba silang tapat sa kasunduan gaya ni David o naging masama sila at hindi makatarungan? At ayon sa mga pamantayang ito, malalaman ng nagkukwento na walang mabuting hari sa Hilagang Israel, wala sa dalawampu. At sa Juda sa Timog, walo lang sa dalawampu ang nakakuha ng positibong marka na may koneksyon sa isa pang malaking layunin ng aklat na ito. Ito ay ang ipakilala ang papel ng mga propeta, mga pangunahing tauhan sa kasaysayan ng Israel. Sa Biblia, ang mga propeta ay hindi mga manghuhula. Ang totoo, nagsasalita sila para sa Diyos ng Israel at ginagampanan nila ang papel ng mga tagapagbantay ng kasunduan, na ang ibig sabihin ay pinupuna nila ang pagsamba sa Diyos-Diyosan at kawalan ng katarungan sa mga hari at sa mga tao. Palagi nilang pinapaalala sa Israel na tinawag sila para maging ilaw sa mga bansa at dapat nilang sundin ang mga kautusan ng Torah. Kaya hinamon ng mga propeta ang Israel na magsisi at sundin ang kanilang Diyos. At dito sa gitnang bahagi ng aklat, makikita ang pagpapadala ng Diyos ng mga propeta sa bawat hari para managot sila.
Ang pinakakilalang mga propeta ay ang mga tagahilaga, sina Elias at ang kanyang alagad na si Eliseo, dito mismo sa gitna ng libro. Si Elias ay mabangis na propeta, nakatira sa disyerto at ang mortal niyang kalaban ay ang hari sa Hilaga na si Ahab at ang kanyang asawang taga-Kanaan, si Jezebel. Itinatag ng dalawang ito sa Israel ang pagsamba sa Diyos ng Kanaan na si Baal. Kaya sa sikat na kwento, hinamon ni Elias ang apat na daan at limampung mga propeta ni Baal sa isang paligsahan para makita kung kaninong Diyos ang totoo. Kaya nagtayo sila ng mga altar at nanalangin sa kanilang mga Diyos, pero ang Diyos lang ng Israel ang sumagot gamit ang apoy. Pagkatapos nito, ginamit ni Ahab ang kanyang kapangyarihan bilang hari para patayin ang isang magsasaka sa Israel at samsamin ang ubasan ng kanyang pamilya. Kaya muling hinarap ni Elias ang pang-aabuso ni Ahab at inihayag ang pagbagsak ng kanyang sambahayan. Paglipas ng panahon, ipinasa ni Elias ang karapatang mamuno bilang propeta sa mas batang tagasunod na si Eliseo. Hiniling niya na bigyan siya ng kapangyarihan na dalawang beses ng kay Elias. Nakakamangha ang sumulat ng kwento. Nagbigay siya ng pitong himala na ginawa ni Elias at labing apat na beses naman nagpakita ng kapangyarihan si Eliseo. Ang dalawang propeta ay talagang nakakabilib at parehong papel ang ginampanan nila. Pagharap sa mga hari ng Israel para punahin ang pagsamba sa Diyos-Diyosan at pang-aabuso. Pero sa huli, nabigo sila na ibalik ang Israel mula sa pagtalikod sa Diyos. Sa susunod na seksyon, nagulantang ang hilagang kaharian sa madugong rebolusyon na sinimulan ng haring si Jehu. Pinaslang niya ang pamilya ni Ahab. At kahit inutusan ng Diyos si Jehu noong una, sumobra ang kanyang karahasan. Ito ang naging simula ng paikot-ikot na patayan at pagrerebelde dahil sa politika na dahilan kung bakit hindi na nakabalik ang Israel. Nagkasunod-sunod na ang mga kudeta pagkatapos ni Jehu at sumamba ang bawat hari sa ibang mga Diyos at hinayaan ang kakilakilabot na pagsira ng katarungan. Hahantong ang lahat ng ito sa ikalawang hari, Kabanata labing pito. Lumusob ang malaki at masamang imperyo ng Assyria at pinabagsak ang buong hilagang kaharian. Nasakop ang pangunahing lungsod ng Samaria, binihag ang mga Israelita at kumalat sila sa buong mundo. Napakahalaga ng Kabanata labing pito. Sandaling ititigil ng nagsasalaysay ang kwento para alalahanin ang aral mula sa propeta tungkol sa lahat na nangyari. Ituturo niya na ang dahilan kaya bumagsak ang hilagang kaharian ay ang pagsamba sa ibang Diyos at pagtataksil ng Israel at ng mga hari nito sa kasunduan. Hinayaan talaga ng Diyos na maranasan nila ang bunga ng kanilang mga desisyon. Isinalaysay sa huling bahagi ng libro ang kwento ng nag-iisang kaharian sa timog, Makikilala natin dito ang bayaning hari gaya ni Hezekiah na nagtiwala sa Diyos nang sumalakay ang mga hukbo ng Assyria sa Jerusalem. O si Josiah na nakahanap sa nawalang scroll ng Torah sa templo. Binasa niya ito at naantig siya, kaya nagpatupad siya ng mga reformang panrelihiyon para alisin ang pagsamba sa Diyos-Diyosan at ang mga impluwensya ng Kanaan sa lupain. Pero masyadong malayo na ang Juda. Ang hari sa dalawang ito, si Manase, ang pinakamasama sa lahat. Hindi lang niya ipinakilala ang pagsamba sa mga rebultong Diyos-Diyosan sa templo ng Jerusalem. Pinatupad din niya ang pag-aalay ng bata. Kaya nagpadala ang Diyos ng mga propeta para ipahayag na ito na ang katapusan. Wala nang pag-asang makabalik pa ang Israel. Sa huling mga kabanata, ikinuwento ang pagdating ng imperyo ng Babylonia para sakupin ang Jerusalem, wasakin ang templo at gawing bihag ang mga tao at ang angkan ni David. Dito natapos ang kwento habang pinag-iisipan natin, tinalikuran na ba ng Diyos ang Israel? Ayaw na ba niya sa angkan ni David? Ang panghuling talata ay tumutok sa halos apat na pung taon ng pagkabihag. At mayroon itong naiibang kwento. Tungkol ito kay Jehoiakim na kabilang sa angkan ni David. Siya sana ang hari kung nasa Jerusalem siya. Pinalaya siya ng hari ng Babylonia mula sa bilangguan at isinama siyang kumain sa mesa ng hari habang nabubuhay siya. At dito nagtapos ang kwento. Hindi masyadong malinaw pero isa itong kwento na nagbibigay ng maliit na pag-asa na hindi pinabayaan ng Diyos ang angkan ni David. Kaya ang tanong ngayon ay, paano tutuparin ng Diyos ang kanyang mga pangako kay Abraham at kay David? Paano niya pagpapalain ang mga bansa at dadalhin ang kaharian ng Mesiyas? Para masagot ang mga tanong na ito, kailangan mong basahin ang mga aklat ng karunungan at ang mga aklat ng mga propeta. Pero sa ngayon, ito ang aklat ng mga hari.